Balik biyahe na ngayon ang mga roro at mga barko sa Batangas Port matapos alisin ng PAGASA ang Tropical Cyclone Warning Signal sa lalawigan na naapektuhan rin ng pananalasa ng Severe Tropical Storm Aghon. Kamustahin natin ngayon ang sitwasyon ng mga pasahero at nandoon ang ating kasamang si Benji Durango live. Benji, kamusta na ang sitwasyon dyan?
Audrey, balik operasyon na ang uh, Batangas Port dito sa Batangas City at itong mga barko na ito na nakikita nyo ngayon sa aking likuran, yan yung mga unang biyahe ngayong araw na ito, patawid sila ng Oriental Mindoro. Alas kwatro ng madaling araw kanina, pinayagan na makapaglayag ang mga sasakyang pandagat, paalis at pabalik ng pantalan. Kahapon nga, umabot sa two thousand two hundred seventy-one na mga pasahero ang na-stranded dito sa Batangas Port Terminal sa kasagsagan ng Bagyong Aghon. Hindi naman napabayaan ng mga mananakay dahil uh, namahagi ng hot meals uh, tulad na, na lamang ng sopas, kape at uh, tinapay ang Port Management Office at ng uh, Batangas at ng A T I sa mga pasahero. Samantala, Audrey, kahapon ay uh, binayo din ng malalakas na hangin at ulan ang lugar na ito at ang buong Batangas, at isa sa pinakatinamaan nitong bagyong ito ay ang bayan ng San Juan. Ang bahay na ito sa San Juan, Batangas, nabagsakan pa na naputol ng sanga ng puno ang kanilang bubungan sa kasagsagan ng bagyo kahapon alas otso ng umaga.
Kalakas yata ng bagyo din eh.
Sa tabing kalsada, baha at nagtumbahang mga puno ng saging naman ang eksena. Matinding baha din ang naranasan sa iba pang bahagi ng San Juan, Batangas, tulad dito sa Barangay Puting Buhangin, nagmistulang dagat ang paligid. Nagpapasalamat naman si Via Kanguwilan dahil sa palaran nilang naitawid ang kanilang sasakyan sa binahang bahagi ng Batangas Quezon Road, bahagi pa rin ng San Juan, Batangas. Makikita na ilang mga motor ang tumirik dahil sa malalim na baha. Nangyari ito sa kasagsagan ng Bagyong Aghon kahapon. Inaasahan na ngayong araw maglalabas ang listahan ng napinsala ang probinsya ng Batangas. Audrey, sa napapansin ko, hindi na rin masyado maalon itong uh, dagat, kaya inaasahan na magiging banayad lamang ang biyahe ng mga pasahero ngayong araw na ito. Audrey?
Okay, ingat po sa ating mga biyahero na babiyahe pa lamang po gamit ang mga roro. Maraming salamat sa iyo, Benji Durango.